Hello guys, good morning. Narito muli ang inyong Madiskarteng Mommy. Ayan guys, kita nyo, andito ako nga sa loob ng train. Pupunta kami ng Cavite ng aking mga anak. Gusto nila akong dalhin doon dahil may bahay silang nakuha doon at gusto nilang ipakita sa akin ang bahay nila. So, ayan, sakay kami ng train baba ng EDSA. Sasakay kami ng papuntang Cavite. Ayan guys. So, kita-kita tayo doon sa aming pagbababa.
Next station, Magallanes.
Ayan. Kita-kita tayo doon guys. Pakita ko sa inyo ang bahay. Ayan guys, ang aking anak. Ayan. Ang, ang misis niya tulog na doon sa kabilang bahay o yung bahay ng kapatid niya ito. Magkatabi sila dito ng kapatid ng misis niya. Ayan. Ayan, ganda hapon din. Ayan, nandito. Ito ang kanilang bahay. No? By January, lilipat na sila dito. Ayan. Ayan. Ayan ang toilet. Ito yung toilet. Ayan. Buksan natin. Ayan. Oh, ayan ang kanilang toilet. Ayan, okay. Tapos ito yung kanilang magiging dirty kitchen at saka labahan siguro doon. Yan, open pa sa ngayon dahil wala pa sila dito. So pag nandito na yan sila, magkakaroon na ng bubong yan. Ayan. Ang kabila nun sa kapatid ng uh, asawa niya. Ayan. So, akyat tayo sa taas guys. Pakita ko sa inyo ang taas. Ayan, dito tayo sa master bedroom nila. Ayan, yan ang kanilang master bedroom. Ayan. Ayan guys. Ayan. Mas malaki ito doon sa ibang mga kwarto. Tatlong kwarto ang meron dito sa taas, sa second floor. At may sarili din sila ditong toilet. Ayan, no? Ayan ang kanilang sariling toilet.
Yan. Naka-shower na. Ayan. May lagayan sila ng medicine. No? Ayan. At maluwag ang kanilang bintana dito. Yan, tanaw nila lahat ng nandyan sa baba. Ayan, okay. At ang sa kabila, ayan. Ayan ang kanilang second room. Ayan, ito yung kanilang second room.
Magiging kwarto ni Noah.
Ayan. Bali, bali kwarto ni Noah o sa guest room.
Ah, dito kwarto ni Noah. Ito magiging kwarto ni Noah.
Ayan. Malamang yan.
Ah.
Magiging kwarto ni Noah. Ito magiging guest room na lang nila to. Ayan. Ayan guys.
May mga saksakan na. Lahat naman gumagana eh.
Ayan.
Mga ano, may mga may electric na.
Oo, may mga saksakan na.
May electric na, may tubig na.
Ayan, okay. Ayan. Magiging kwarto ito ng anak nila. Isa lang yung anak nila. Ayan guys. Naipasyal ko na kayo dito. Sa master bedroom ng aking anak. At sa kwarto ng magiging kwarto ng kanilang anak. At yan sa magiging guest. At tayo anak ko. Okay, ito yung hagdan. Pababa. Ayan. Baba na tayo. Okay guys. Ayan, ito yung pinakasalas nila. Ayan. Dito yung pinakasala nila. At doon sila magkakaroon ng mga lamesang kainan, dining. At may mga freezer sila, may mga ref. Ayan, pag-isipan na lang nila kung saan nila yan nilalagay. So, okay guys. Okay. Okay guys, magpapaalam na kami sa inyo. Inabot na kami ng dilim, no? Ayan, paalis na kami dito. Naulan, eh.
Ayan, ito yung kanilang mga kapitbahay. Itong kanilang harapan ng bahay nila. May mga tao nang nakatira dyan eh. Ayan, may mga van na nga at sa kabila may kotse na. Ito bakante pa. Baka next year maglipat na yung mga yan. Nagtawag lang ng tricycle.
Curious ako sa gagawin nila.
Ayan, okay.
Sa ganun.
Baka siguro
Hindi, parang bahay ko na yung baboy lang.
Ayan, may tanim na nilalagay sila. Ngayon kasi nilang tanim.
Kasi may bintana.
Baka extend yung kwarto.
So, okay, thank you so much. Alam ko nandyan lang kayo. Patuloy na tumatangkilik na aking mga videos. Maraming maraming salamat sa inyo guys. At uh, please don't forget to comment down below sa baba. At ako'y uh, masipag magbasa at mabilis sumagot sa lahat ng inyong mga katanungan. Yan. Click the button bell two times. I love you all. Ayan, no? Nagtawag na ng tricycle. Ayan. Okay guys, thank you, thank you so much sa inyo. Bye-bye. I love you all. Ang aking mga panalangin ay palagi nasa inyo. Bye-bye. Ayan ang aking grandson. Ayan ang tricycle. Tinawag na tricycle. Ayan, dumating na. Okay, thank you, thank you. Bye-bye.